So yun guys, maglilibor na si Chloe. Anak na siya. Ito, come. Come Chloe. Here, here, here. Nandiyan na guys, oh. Ah, ah. <laughs>
Anak?
So ito yung first baby niya. Siya ay lalaki. It's a boy. So yun guys, umire-ere na siya. So off ko lang guys muna yung ilaw. Hindi lang yan eh. Yun, malapit na. <laughs> Umaumbok na siya dito guys, oh. Yun, lalabas na yan pag ganyan, oh. Oh, makita nyo guys, oh. Guys, may unan dito kasi nakahiga ko to sa katabi niya <laughs> habang naghihintay. Eh, shh. Gusto mo nakatayo? Ayan. Ayan. Ayan, iri. Go. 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 So, gusto niya nakatayo guys, oh. Go, Chloe. Go. So, yan na guys, lumabas na. Oops. Yun, nasa semento. <laughs> Okay. So, tanggalin ko muna guys, na ako lang kasi mag-isa eh. <laughs> So, yung pangalawa guys is babae. Oops. Yan. Yan, girl siya. Halos same kulay lang sila. <laughs> Ah, white, mas white siya kaysa dito sa nauna. So, yun na pangatlo guys, kulay. Oh. Oops. Ulan na. Kulay black. Kunin ko muna guys, no. So yun guys, ah, uh, iwan ko ba kung black ba to? So dito kasi guys, black siya. So lalaki. Lalaki na black. <laughs> Naglabas siya ng black. So ito guys, ha, hindi ko nabantayan, lumabas na yung pang-apat. So ito guys, no, linisan ko muna. So ito guys, ah, same lang doon sa dalawa. Kulay lalaki. Lalaki siya. Ah, dilaan mo muna to, Clemy. Dilaan mo muna, dali.
Hmm. So yun guys, hintay-hintay lang tayo kung meron pa. So yung panglima guys, <laughs> hindi ko na. Ups. Oh no, nabutas. Mm. Ako lang kasi mag-isa guys eh. So lilinisan ko na lang guys. So yun guys, ah, pinabayaan lang ko lang muna siyang dinilaan kasi hindi pa lumabas yung inuna niya. Yan, mother instinct lang muna guys. Siya lang yung munang maglinis. Pero pinunasan ko na yung ulo niya. Oops. Oops. Yun una na. Yan. Nahugot ko na. So yun guys, nahugot ko na yung inunan. Ah. Ah, ah, ah. So yun guys, hayaan na natin kainin yung inunan ng nanay. Extra lakas din yan sa kanila guys. Ano kaya to guys? Ah, isa siyang babae. Oops. <laughs> So yan guys, oh. Alam din nila kung hanggang saan puputulin yung pusod. Oops. So yun guys, ah, lima na yung anak ni Chloe. Tatlong boy, dalawang girls. So hindi ko pa alam guys kung meron pa o parang matigas, meron pang matigas dito guys, oh, sa loob. Parang meron pa siya. So yan guys, oh, yung bukol na to, oh. Kasi yung unang panganak niya guys is anim. So ngayon lima na siya. So hintayin na lang natin guys kung ilan talaga lahat yung ina uh, anak niya. Kung ilan talaga lahat yung iaanak niya. So yan guys, so habang nanganak si Chloe, yung dalawa naman yan guys, so ingay na ingay. Yan si Aya kasi guys, hit na yan start nung Friday. Si Kimi naman itong pag tuwing nag-ingay yung mga tuta, akala niya yung mga anak niya kasi yun guys, uh, hindi kasi nakasurvive lahat ng anak niya dahil premature. So kawawa guys, oh. <laughs> Kaya nilagay ko lang siya doon kasi dito magulo, nagwawala rin si Chloe.
Yun. Ay, black pala to. Black. Uh, barb. Para siyang brown, dark brown guys. Ang ganda ng nilabas ng kulay ni Chloe ngayon, oh. Kasi yung tatay niya is lavender. So yun guys, hintayin lang natin kung may sunod pa kasi may nakapapako dito guys na matigas. So yun guys, uh, malapit na yung pang-anim. So bumubukol na siya ito. Yun guys, oh. Ah. Iri. Ano kaya kulay ito? <laughs> Black din, anim-anim. Tatlo-tatlong black. Parang black din siya guys, oh. So yan. Sige. Oh, suhi. Suhi siya guys, suhi. Ah. Oh. Mm. So yan guys, no. Siguruhin lang yung ulo para hindi siya malunod. Pabayaan lang muna siya guys ng nanay na linisin siya. Hindi kasi siya totally guys natanggal yung inunan.
Oh no!
Mm. Yan guys, ay, yan, nahila ko na. So natanggal na siya guys yung inunan. Ah. So ito guys ay lalaki pa rin. <laughs> Lalaki. So yun guys, tatlo-tatlo na. Tatlong, same na talaga guys yung kulay, yung tatlong dark. <laughs> Or black. Tsaka yung ito guys, so parang paglaki to guys, parang gold. Yellow gold. Yung tatlo. So kapain ko muna guys kung meron pa. Parang Parang wala na guys. Last lang ata to. So hintayin ko lang guys kung meron pa ba or wala na. So ito na nga guys, uh, anim na talaga yung anak ni Chloe. Hi Chloe! So malinis na siya. Ito na talaga yung kulay niya guys. Dark brown. Hindi pala siya black guys, oh. Dark brown. So ito guys ang parang rare. Bakit ko nasabing rare guys? Dahil yung tatlo puti, <laughs> yung tatlo brown. Tapos isang babae sa puti, isang babae sa brown. So kaya nasabi kong rare guys kasi parang sinasadya eh, three on three. Para silang naglalaro ng basketball na three on three. White team at saka dark brown team. At dito pala guys, uh, isuggest ko rin sa inyo, uh, nung una kasi yung stud ni Chloe, hindi siya nag-take. So yung huling nag-stud nito, uh, may nirecommend sila. After two weeks na na-stud, uh, painumin sila, uh, dapat painumin ng one milliliter na Puppy O B. Hanggang magwa one month siya guys. After ng, uh, pagdating ng one month, three milliliters na. So ito yung guys, ito yung ginagawa ko. one milliliter after two weeks na na-stud siya. Then three milliliters na pagkatapos ng isang buwan. So bali two weeks ko siya pinainom ng one milliliter. So akala ko guys hindi siya magte-take. So ito nag-take siya. So bago ko pala ito napastad, uh, napasmear test ko na rin ito si Chloe. Hmm, andyan na, andyan. So yan guys, so, so healthy guys yung mga baby ni Chloe. So ngayon guys, ang ipainom ko na vitamin sa kanya para dahil nanganak na siya. At ang vitamins naman dito guys na binigay ko, iba na naman doon sa nagbubuntis siya. So ngayon, dalawa lang yung pinapainom ko sa ngayon. Itong Inmalak. So itong Inmalak guys, ito yung pampagatas. Yan, milk enhancer. May nakalagay naman dito kung ilang dosage niya, depende sa laki ng aso. So dito guys, oh, makikita nyo naman dito. Yan. Bali si Chloe, belong siya sa small. Kaya yung pinapainom ko sa kanya is three milliliters. So ito yung pampagatas. At meron din palang isa guys na pampagatas, yung M two.
M two. Oo. M two malunggay ba yun? O basta M two guys na mabibili siya sa Andok's. Pampagatas din yon. So itry ko ring painumin si Chloe doon kasi marami kasi yung tuta niya para mas marami yung gatas na maibibigay niya. At dito naman guys sa isa itong Nutrical. Bali ito guys yung para sa mga buto-buto niya, yung calcium. Para hindi manghihina yung mama dog natin kasi may maraming dumididi sa kanya. Minsan kasi masisipsip ng mga tuta lahat ng gatas. Kung wala na siyang may produce na gatas, baka doon na yung mga calcium sa buto niya. Kaya minsan na wala nang lakas yung mga aso, hindi na makakatayo. Katulad din sa tao guys, yung nagpapadidi na nanay. Di ba pag walang calcium, uh, yung ngipin yung titirahin na bubungal sila kapag kulang sa calcium. Kaya yung dito sa aso guys, ito yung Nutrical. May nakalagay din dito guys na dosage. Uh, bali dito, pwede kasi ito guys sa mga pusa. Meron din dito dosage para sa mga pusa at meron din dito sa mga yan, aso. So yung pinapainom ko dito sa kanya guys is uh, five milliliters. So yun guys, uh, yun lang din yung mga pinapainom ko sa kanya pagkatapos niyang manganak. At ito na pala siya guys, uh, pang two days niya pala ngayon. Hindi ko na lang in-upload to kahapon para makita ko guys kung ano talaga yung totoong kulay nila. So dito sa video guys, masyado siyang dark tingnan. Pero dito medyo mas iba dito sa video, mas dark lang ng konti. At itong mga ito, puti sa sa video. Pero dito may pagka-cream. Uh, <clears throat> may pagka-cream na konti. So yan guys, no, uh, ganyan lang magpaanak at magbigay ng vitamins para dito sa mga aso natin na nanganganak. So hanggang dito na lang guys. God bless.